Din gani opisina nila man. Lipat ako aw. Dos piyak no? Dali.
Sa babaw pa. Babaw pa.
Ha? Third? Ah, second pa lang dyan.
Babaw pa. Ay, yan, dyan taman.
Dire. May hagdan nila. Teka, masaka ta. <laughs> Nalipat naka-video balik ko. Dito ka lang. Ang ganda ng mga music nila, no? <laughs> Say hi sa vlog ko. <laughs> Nagbababay-babay siya. Maraming mga palabas gaya makikita nyo dito. May maraming mga display. Ayan, oh, maraming tao. Oh. Kung gusto niyo bumili ng mga cellphone, mga bilihin, nandito lang yan, guys. Napakarami. Huwag kayong humahiyang gumala sa Robinsons Mall. Kahit saan mayroon po tayong mga Robinson. Ayan. So, ayan, akyat na naman tayo pang third floor. Sa third floor na po kami. Paakyat. Ayun, ang baba. <laughs> As in super duper. Maraming tao dito. Ayun, sa kabila. So, tingnan natin dito kung paano ang mga makikita natin dito. So, ayan o, nakaupo ang mga tao dito. Ayun, punta tayo dito sa kabila, guys. Ayun, si Manong Security. Hello. Si Manong Guard. Hi, Manong. <laughs> Naka-video po kayo. <laughs> Kayong mahiya. Ayun na ang hinahanap namin. Dito na kami pupunta. Ayun, maraming taong nakaupo dito. Anong hinihintay kaya nila? Ayan. So, dito na tayo sa aming mga hinahanap sa third floor. Ayan, guys, ha. Sige, hanggang dito na lang. Thank you for watching.